Ah, nasaan yung isa mong anak, Ming? Nasaan yung si Puti Lel?
Doon, mahilig siya doon sa sulok doon.
Saan? Nakikita mo?
Oo.
Kunin mo nga, ilapit mo dito. Ayun, nagpapadede si Tilapia Cat.
Dididi yung kasama niya.
Ayan. Ang cute ng mga anak niya, oh. Akala mo iba-ibang tatay, iba-ibang lahi nila. Ayan yung isang ano, oh. Apat yung anak ni ng pusa namin. Iba-ibang lahi. <laughs> Ayun, nagtago. Tumakbo si ano, si Puti. Ano yun? Ayan, dyan lang ikaw ah. Ito naman siya, medyo light. Tapos yung isa, kakaiba. Yan. Tapos yung puti, andun, nagtatago. Ayan. Kain kayo. Magkaiba nga silang ano, no?
Iba-ibang tatay.
Iba-ibang, pwede ba yun? Iba-ibang tatay?
Pwede naman.
Ha? Iba-ibang tatay ninyo, Ming? Hala ka. Oh, ano?
Yung dalawa, kamukha ng nanay.
Oh, ayan.
Mana sa nanay yung dalawa.
Mm. Oo, yung isa, ano, medyo light. Oh, ayan, oh. Tapos yung isa yung ano, ah, takot yung isa, laging nasa, laging humihiwalay. Nanay nila, ayan, kumakain. Tapos dito, mayroon kaming tik, poging bantam, ayan. Ayan yung mga manok namin dyan, oh. Ayan guys, oh. Yan. Mm, cute nila, oh. Yung isa, pugi-pugi niya, oh. Hala, nakalabas yung isang nanay doon, oh. Yan si Bantam. Yan yung ano, oh. Binata na yung isang pogi naming uh, manok bantam. Tapos yung dalawa na andyan sa ano, oh. Yan. Tapos, dito, nagkakalat yung magnanay, oh. Alam nyo guys, yung itim na manok is bantam yan. Tapos, uh, yung sisiw niya, hindi niya yan itlog, pero siya ang nagpisa. Kasi tuwing naglilimlim yung bantam namin, tinatanggal namin yung itlog niya, pinapalitan namin ng itlog nitong, ayan, nangingitlog siya. May itlog kaya? Ah, wala pa. Iitlog pa lang yan. Kasi kanina, ah, kumuha ko ng, kinuha ko yung itlog nila, ayan. Ayan, yan yung itlog ng mga manok namin. Fresh. Tuwing umaga, ganyan karami yung kinukuha kong itlog dyan sa pugad nila. Yan.
Itong ano namin, poging manok namin na bantam, hindi pa yan nag, wala pa, hindi pa yan nag, uh, ano, uh, binatilyo pa lang siya. Pero super pogi niya, oh. Cute na cute siya. Yan. Tapos doon sa loob, guys, oh. Mga alaga naming manok dyan. Yan sila, oh. Yan. Uy, bumalik kayo sa ano, kinakalat nyo yung lupa dyan. Ah, kayong magnanay. Adopted mother lang niya yan kasi hindi siya ang tunay na nanay niyan. Hindi niya itlog yan. Yan, okay. Paborito niya ang ano yan dyan. Siguro malamig. Kaya dyan siya pumupwesto pag natulog. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.